Sir Jonathan Morales, sir, ano po ang masasabi po ninyo diyan po sa naging hearing ng TRICOM ngayong araw po ito?
Una, tagumpay tayo, no?
Warlita.
Dahil kahit paano ay hindi tayo, ano, no?
Ay, sorry. Doon na ka muna.
Hindi tayo tawag dito, hindi tayo
Nawala na.
Dito
Wag na,
napagulo,
ko, sir.
tama na.
ha? At maganda rin yung performance ni, ano, no?
Teka.
Ni Joey Cruz. Ha? At makita naman natin, ano, kung paano niya inilampaso si Congressman Abante. At yung ano natin na nung tinanong tayo kung sino yung nanunungkulan na yung magnanakaw, yung mga abusado, eh sabi ko kayo, bahala kayo.
Live tayo, wala naman nanonood. Ay.
Kung sino sa pagkakaintindi nyo, no? Kung sino man. Dahil dapat sa isang taong nasa gobyerno, hindi dapat tayo magsisilbing balat sibuyas. Dapat marunong tayong tumangga, marunong tayong kumalapa, marunong tayong pakinggan yung damdamin ng taong bayan. Diba? At yung sinasabi na yung protected rights, ha, at saka yung unprotected rights na ano, no, yung mga privilege speech. Ito yung mga pagpuna na resulta ng damdamin o opinion ng sambayanang Pilipino. At yung mga hindi protektadong pagsasalita, ito yung pag-iengganyo ng paggawa ng masama. So, yun po.
Yung po sinabi nyo kanina na patungkol po doon sa garapalan, kasi ba kagaspangan. Sir, ano po yung ibig nyo sabihin doon at pinapatungkulan po doon?
Yung kagaspangan, ano, yung tungkol dun sa pagnanakaw sa pondo ng bayan. Ibig sabihin, ano, kung ikaw ay nandyan sa public service, dapat eh huwag tayong magpapakita ng kagaspangan. Kasi unang-una, no, yung kagaspangan na tinutukoy na para sa isang public official, ito yung pagnanakaw na nakikita, napapansin ng taong bayan.
Hindi ka nagpunta.
Diba? Dapat walang ganun eh. Walang ganun. Kapag ka tayo ay nakakarinig ng mga pagpuna, eh dahil may nakikita sa atin. Kaya nga sabi ko tayo, ako bilang dating opisyalis ng gobyerno, eh hindi tayo dapat nagbabalat sibuyas. Bagkus, dapat itinatama natin kung ano yung nakikita ng sambayanang Pilipino doon sa performance natin. Yun.
Sir, inaasahan niyo po ba na ganito yung magiging outcome? I mean, walang makukontent sa inyo. Kahit na may mga personal na galit yung mga
Hindi natin inaasahan. Sa katunayan, ako'y nagpaalam sa aking may bahay, ganoon din sa aking mga anak, pati na sa aking mga anak na kumakahol. Sabi ko nga sa aking may bahay, ikaw na ang bahala sa mga bata. Kung ako ay hindi makakauwi ngayong gabi, Dapat maggagrab lang ako kanina. Wala lang akong mabook na Grab, kaya nagdala ako ng sasakyan. Pero awa naman ng Diyos, ako'y nagtitiwala palagi ano, sa Diyos, ano, kung ano yung aking hiniling sa Kanya at pinapanampalatayanan ko, at yun nga, ano, at yun, tapos ang ganda.
Sir Jonathan, kanina po meron pong pahayag tungkol po nung pinag-uusapan, ano, yung pinalabas ng video, doon sa pulburon video, nabigla po kayong sumagot. Ano po ang gusto niya? Natigilan po kayo doon eh. Tinigilan kayo.
Oo.
Ano po ang gusto niyo ibig sabihin at paki
Sabi ko nga, tinanong kung sino sa inyo yung nag-upload, yung nag-share. Sabi ko ako, dahil morally convinced ako na itong si Bongbong Marcos ay bangag. Maari sana sa susunod na hearing ay matakil yung issue na yon, sapagkat yung video na yon similar kung sa isa sa mga litrato, isa sa limang litrato na nakita ko na ibinigay ng confidential informant. Kaya ako ay morally convinced na itong si Bongbong Marcos ay drug addict. Drug addict siya. Sapagkat kung tatanungin ako kung papaano ko nasiguro na dangerous drugs yung sinisinghot niya, aba, eh, pagka ho ganon, eh, may problema tayo. Sapagkat ako, talagang nasabi ko yun bilang isang dating ahente ng PDEA. Dahil itong aking karanasan, personal na karanasan, personal na kaalaman, at mga training, yun po yung aking pinagbasihan, yung indicator na yun. Ngayon, kung sasabihin nila na hindi cocaine ang sinisinghot ni Bongbong Marcos, aba, hindi dapat siya sa Malacanang, dapat siya sa mental hospital. Kung yon yung sinisinghot niya, hindi cocaine. Kung ang sinisinghot niya siya, sabon o asin, eh dapat sa kanya sa mental hospital. Diba? Ito.
Oh, maraming salamat, Sir Jonathan.
Okay, thank you, thank you sa inyo.
Last question.
Kaya nyo pa rin po ba panindigan ang sinasabi mo na adik si Marcos Jr. pagkatapos palabas ng TRICOM na yun ay cocaine?
Oo, kahit na ako ay mamatay, talagang pinaninindigan ko na drug addict si Bongbong Marcos. Hindi po pwede na magre-rely lang tayo sa authenticity ng video. Sapagkat yung video, malalaman lamang natin yan na peke kapag ito ay sinertipika ng isang eksperto.
Sir, last question na lang po. Magaling po sa subscriber. Sir, ano daw po masasabi niyo tungkol po sa pahayag ni Pebbles Salakera at Maui?
Eh, alam niyo po, pagka mga ang tao ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, eh huwag natin paniwalaan.
Yo! Hey!